Hello guys! I miss you all guys! Mega love shout out guys! Ayan, paramdam, update update lang tayo guys kay Lolo kasi dito sa Mindoro ay medyo medyo mahina yung signal guys. Kaya ako ay nandito. Init, tiis ganda para lang may signal, maka-update sa Y T, maka-update sa mga lalabs dyan. Mega love shout out guys! Dito pa rin ako sa Mindoro guys kasi alam niyo naman ang dahilan kung bakit ako unan dito sa Mindoro. Ayan guys, ang ganda ng aking kapaligiran at syempre ang inyong lingkod, mas maganda sa kapaligiran. <laughs> Ayan guys, update update lang tayo. Baka naman yung aking mga video gusto nyong lablabin at tusukin, dikitin para po naman mapansin ako ni Lolo. Ayan, tayo lang ay magpa mm, shout out, mega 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 mm, kiss and mega mega mega. Ayan, salamat sa mga nanonood at mga manonood pa ng aking video dito sa probinsya namin guys. Ayan, ang aming probinsya, Oriental Mindoro. Pupuntahan ko sana si Kamangyan, kaso wala yata dyan si Kamangyan. Nasa Singapore. <laughs> Nasa Singapore.